Guys, good morning. Ay, good evening pala. Nandito kami sa farm ulit. Yon, na ano na kami, nagabihan na kami, pero tapos yung trabaho. Yan si Kuya. Kasama namin na nag-abono diyan sa broccoli. Yan. Tapos nagkahoy pa.
Inulam naman ito no, kuya. Yung ano niya.
Yan. Tapos na namin nag-ano diyan, nagtanim ng mga iba't ibang klase ng pananim. May ano yun, may radish, may Spinach, kalabasa.
Spinach, kalabasa.
Galing Saudi lahat yan. Yung galing dinala ko galing Saudi. May ano pa, papaya. Yan guys. Yan, tingnan niyo yung tanim namin. Pwede na to guys sa ano, sa katapusan ng December. Yung ano, yan. Ang ganda ng broccoli namin, oh. Ayun, oh. Nagabihan kami dito. Ganyan talaga ang farmers guys, mga tropa, mga ka-YouTube channel. Ganyan talaga ang ano, trabaho dito sa farm. Kaya magsasawang manood sa aming mga vlogs dito. Tapos inom ng konti ng tubay ito pangtanggal ng <laughs> ano, pagod kasi pagod kami kanina, medyo pinawisan ng marami eh. Kaya ganyan talaga guys. Maraming salamat sa panonood guys at have a nice day and bye bye. Shout out sa inyo lahat.